Kilalang neurosurgeon at President CEO ng Buencamino Memorial Hospital na si Dr. Joaquin Serrano, sumuko sa mga otoridad matapos aminin ang pagpatay kay former Congressman Javier Buencamino. Ayon kay Serrano, ang pagkamatay ng anak niyang si Sofia Serrano ang nagtulak sa kanya para akuin at pagbayaran ang krimeng ginawa. Sa opisyal na testimonya ni Serrano, ang yumaong colonel na si Colonel Santiago Quijada ang nag-utos sa kanya na patayin si Buencamino kapalit ng katahimikan nito ukol sa isang eskandalo na piniling hindi ibunyag sa publiko. Walang malinaw na motibo si Quijada sa pagpapatay kay Buencamino.
Victoria! Victoria! Victoria!
Santiago, matanda na tayo. Malalaki na ang mga anak natin. For God's sakes, maling-mali itong ginagawa mo.
Mahal pa rin kita. Victoria, ano bang kailangan kong gawin para mahalin mo rin ako?
Wala. Mamamatay muna si Javier bago kita matutunang mahalin. Pagbayarin mo ang hayop na Severino na yon. Sagasaan mo. Doc! Gawan mo ng paraan yung sitwasyon niya! Huli ka. Oo. Nasayang lahat ng ginawa ko. No! No!